Hmm.
Basura. Ha.
Sura. Ito na ang ating kortina.
Ang ganda.
Ayan.
Malinis.
Dalawa. Ito ano to ma?
Kay ma'am.
Mm.
Ganyan lang pala yan, ma'am.
Mm-hmm.
Hindi rin ano, walang foam.
Ano to? Ay, oh, meron ulit.
Okay, ma'am yan.
Grabe.
<laughs>
Ay, ito na yung sa ano?
Ay, ang lapad.
Sa shower, yung towel, ano.
Ang lapad pala yan. Sobrang lapad.
Dalawa.
Mm-mm.
Oo nga 'no.
Ang lapad, no, Paul?
Salamin.
Uy, ang laki. Pa.
Sakto, sakto to doon.
Ang laki.
Sakto siya.
<laughs>
Ilan yung in-order niyo?
Dalawa.
Dalawa din.
Kaya yung isa, saan yung lalagay yun, kay?
Sa kwarto na lang namin.
Sa kwarto po.
Mm.
Ito po.
Ano yan, ah?
Ito ano to? Ay, yung ano?
Ay, ayan na yung bago, ma'am.
Kaldero.
Hmm. Para hindi na ano. Ang ganda naman ng papel.
Uy, oo, punta sa akin yung brown na yan, kay may magagawa ako dyan.
Lagay nyo sa regalo nyo.
<laughs> D I Y ko yan.
Sa regalo nyo.
Mm.
Wow.
Ito.
Mm-mm.
Ito ay
Ano yan?
pillow case ba yan?
Ay, bumili ba akong pillowcase?
Mm. White.
Oo, puti eh.
Talaga?
Baka sa'yo yan.
Parang di ko yan matandaan.
Ito ano to?
Ano yan?
Ay, mga baso.
Ano ba yan kanina?
Ay, okay. Oh, ayan na, ma'am.
Ganon din?
Ayan na.
Oo, ganun din yun, syempre.
Ayan na siya.
Yan na yon?
Lahat.
Talaga?
Mm.
Kay horror. Magbaw ka na.
Ay, isang box lang ba? <laughs> Oh my God.
<laughs>
Kala ko may isa pa. Ayun oh. <laughs>